Dahil sa isang Hapon na boksingero na binansagang The Monster Naoya Inoue ay naubos talaga ang magagaling nating pambato. La Pinoy ay pinagkakala nating si Casimero ang tatapos sa kanyang trono, ngunit tila ba nabayaran na ito ni Ito. Ngunit ngayong era, may isang napakalakas at napakagaling na batang boksingerong Pinoy ang lumalaban sa dibisyon niya. Lahat din ng kalaban ay pinabagsak ng ating bida at sa aking paningin, mas malakas pa ito sumuntok kesa kay Naoya. Kaya naman si Garating bida. Subscribe. Siya na ngayon ang pinakahalimaw na Pilipinong boksingero, kapalit ni Manny Pacquiao at Quadro Alas, John Riel Casimero. Sa bansang Malaysia, kinalabutan at nagsitayuan talaga ang mga tao sa ginawa ng bagitong Pinoy na ating pambato. Hindi sila makapaniwala sa sobrang lakas ng ating boksingero. Ito yung Pinoy boxer na mula taong twenty twenty-three, lahat ng kalaban ay tinapos sa pamamagitan ng K O at hindi man lang umabot hanggang round five ang mga kalaban ng ating bida. Siguradong ito na ang susunod na katatakutan ni Naoya. Si Herlan Sexto Gomez ay isang mabait at mabuting bata. Simple at payak lang ang kanilang pamumuhay sa probinsya ng Negros Occidental, Bacolod City. Bata pa lamang ay mahilig na talaga ito sa sport na boxing. Sa katunayan, habang nag-aaral ay naging kampiyon na kaagad ito sa Philippine National Games since twenty fifteen hanggang twenty eighteen at sa Pacquiao National Cup noong twenty eighteen. Dito na siya nadiskubre ng mga promoter at boxing organizer. Kaya naman dahil sa napakagandang mga ring girl, este sa talento ng ating bida, ay pinasok na niya ang pagiging isang professional na boksingero at kinuha siya at sinanay ng husto ng Highland Boxing Promotion. Nahubog talaga ang pangangatawan nito dahil sa pagsasanay at kakaensayo, kaya naging bato-bato at akmang-akma sa isang matigas na boksingero. Sa pagpasok ng taong twenty twenty-three, January twenty-five, unang buwan, sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, nagsimula na ang pananalasa ni Herlan Gomez. Tinalo niya rito ang pambato ng Thailand na si Tanatchai Kamon. Round two lang ang inabot ng kalaban dahil sa tindi ng kamao ng ating kababayan.
Wala pang isang buwan ay lumaban na ulit ang ating pambato sa bansang Thailand, February twenty-two taong twenty twenty-three sa parehong venue ng Space Plus Arena. Makakalaban niya rito ang isang veteranong boksingero na may napakatinding kartada na sixty-four na panalo, twenty-eight sa pamamagitan ng K O at labing walong talo. Si Wikha Pulaikaw ay isang dekalibreng Thai na boksingero, ngunit round number four lang ang itatagal nito sa ating pambato. Paglalabanan nila dito ang Asian Boxing Federation Bantamweight title.
เฮอร์ลันโกเมสนี่สถิติชนะหกครั้งครับปิกมี่โอ้ไหวไม่ไหวครับโดนเลยครับหมัดขวาโอ้ร่วงลงไปครับเรียบร้อยครับจบเลยครับแหมกรรมการยุติเลยครับเพราะว่าโดนมาเยอะแล้วเลยครับ
New A B F Bantamweight Champion, Herlan Gomez.
Matapos ang isang buwan ay muling lumaban si Herlan, March thirty taong twenty twenty-three sa Space Plus, Bangkok, Thailand. Kakalabanin niya rito ang isa sa veteranong Thai na boksingero, si Pisano Sinsomtum, ay may halimaw na kartada na forty-seven na panalo, labing siyam sa pamamagitan ng K O at sampung talo lamang. Pero round number three lang ang itatagal nito sa ating kababayan.
Right, and landing that left hand of his, just like that. Oh, and that was super quick. Looked like, looked like that was to the body. And I don't think Pisanu is gonna make the count and get up. It looks like he's really struggling to here. Oh, he is. A referee said carry on straight away. Herlan coming in again. Shots to the body from Herlan and uppercut to the head. Big right uppercut. And Pisanu is down again for a second time. Is he gonna make the count this time? And here we go. One more knockdown and that is it. And Herlan's got ten seconds to pile on the pressure. And he's throwing everything he can at, at Pisanu. And there you go. Saved by
Dalawang beses man pinatumba ng ating kababayan ang Thai na boksingero, pero inunat-unat niya lang ang kanyang katawan dahil sa kanyang kayabangan. Round number three, dito natatapusin ng ating kababayan ang kahambugan ng kalaban.
three. Try and get him out of there. Get an early stoppage. Two knockdowns in round number two for Herlan. Right uppercuts.
Whoa, great right hand there, and that pushes Phitsanulok back. Phitsanulok was on slightly wobbly legs early on. Big left hook from Herlan. And Phitsanulok down again, and that's going to be it. Referee waving it off.
Araw ng Huwebes, May twenty-five, taong twenty twenty-three, dalawang buwan makalipas, muling dumayo si Herlan Gomez sa Space Plus Bangkok, Thailand para sa Asian Boxing Federation title. Makakalaban niya rito si Jackpan Santong, ang pambato ng Thailand. Pero katulad ng mga naunang boksingero, round number two lang ang itatagal nito sa ating pambato.
Right hand there from Herlan. Left hook as well. Finishing strong here, the Filipino in round number one. Our referee, Mister Chanet, and our judges at ringside who are... Good body shot there from, from Jackpan. Herlan rallying back with his own one two and going to the body and to the head. Very well placed right hand to the body there from Jackpan. And again, the champion. Challenger trying to fire back with his own one two, but being snubbed on the inside by the body work from Herlan. And Herlan now delivering hard right. Ending that combination with a left hook, right uppercut from Herlan. And he's down! Jackpan is down! It was the left uppercut to the body. Beforehand, he landed the right uppercut to the body as well, and it does.
August twenty-six, taong twenty twenty-three, sa Le Meridien Arena, United Arab Emirates, dumayo ang ating pambato na si Herlan Gomez para kalabanin ang halimaw ng India. Si Vikas Dahiya ay may halimaw na pangangatawan at hindi sumusuko sa anumang laban. Naghambog pa ito na papagapangin daw ang ating kababayan. Pero kalunos-lunos ang sinapit nito at round number one lang ang itinagal sa kanilang laban.
Five, six, seven, eight. Come, come. Are you okay? Are you okay?
Isang buwan na makalipas, nabigyan ng pagkakataon ng ating kababayan para sa W B C Asian Silver Bantamweight title. Araw ng Huwebes, September twenty-eight, taong twenty twenty-three, sa Space Plus Arena, Bangkok, Thailand, muling dumayo ang ating pambato na si Herlan Gomez para kalabanin ang isang halimaw na boksingero ng Thailand. Si Congrats Natafek ay may halimaw na kartada, treinta y dos na panalo, twenty-three sa pamamagitan ng K O at walong talo lamang. Hindi man lang nangalahati ang record ng ating kababayan na sampung panalo, pito sa pamamagitan ng K O at isang talo. Kaya heavy underdog talaga ang ating boksingero. Pero sa laban na ito, round number one lang din ang itatagal ng halimaw na Thai na boksingero.
One defeat, seven of those victories coming by throwing at Komkrit. Twice with a body shot. The second one looked like that really affected Komkrit. And Herlan trying to get overhand right there from Herlan, and that took Komkrit off balance. And again, Herlan putting on the right hand and left hook there from Herlan, and Komkrit is on the canvas. No surprise. We've got, here we go again, double hooks here. Right uppercut there, and for a second time, and that's it being waved off. Herlan Gomez.
Si Herlan Gomez ay naging bagong kampyon. Isa sa napakainit na prospect ng Pilipinas ngayon sa Bantamweight Division. Isa sa pag-asa ng Pilipinas sa sport na boxing. Pagkatapos ng anim na sunod-sunod na panalo sa pamamagitan ng K O sa taong twenty twenty-three, kinatakutan na siya kaya hirap na makahanap ng kalaban. Kaya pitong buwan din siyang natenga dahil ayaw na siyang labanan. Pero nito lang araw ng Sabado, May eleven taong twenty twenty-four, sa Indoor Stadium, Kuching, bansang Malaysia, may isang veterano at kampiyon Thai boxer na naman ang pumalag sa ating bida. Si Sukpraserd Pumpitak ay may twenty-nine na panalo. twenty sa mga ito tinapos niya sa pamamagitan ng K O. Wala pa sa kalahati ang kartada ng Pilipino na may labing isang panalo, walo sa pamamagitan ng K O. Kaya kinalabutan talaga at napatayo ang mga tao dahil sa sobrang underdog ng ating pambato. Baka sa pangangatawan ng Thai na boksingero na isa talaga itong veterano, maskulado at bato-bato, sobrang kunat na daw niya kaya niya nilabanan ng Pilipino. Siya rin ang kampiyon ng W B A Asia Super Bantamweight Division at kinatakutan talaga siya sa Thailand kaya siya naging kampiyon. Round number one, lahat ng matataas na tao sa Malaysia ay nanunood sa laban nila kaya kailangan magpakitang gilas ng ating bida. Malakas at maliksi ang Thai na kalaban pero binaliwala lang ito ng ating kababayan.
Apa uh, melakukan uh, boxing Thai. Sukpasrit. Suk Sukpasrit.
Hmm. Satu body shot yang dilakukan.
Oh.
Oh, satu bukan sisi dengan kanan.
Oh, hook yang begitu baik yang dilakukan oleh oh. Ya, kali ini apakah yang dilakukan dan giliran bagi uh, Super.
Ini Sukpasrit.
Nampaknya petinju yang lebih matang, lebih
Sa round number two, nanggigil dito ang Thai na boksingero. Gusto talaga niyang pabagsakin ang ating pambato pero nabigo siya dito dahil kondisyonado ang ating boksingero.
masih lagi bertenaga, masih lagi mampu. Oh, satu hook yang tidak masuk.
Satu hook yang cukup kuat dilakukan oleh kita Timur Kamarulzaman walaupun dia menunggu. Tolak dan dia melakukan pukulan out.
Round number three, dito natatapusin ni Kabayan ng kampiyon na kalaban.
Menarik perhatian kita ketika ini walaupun sudah berusia tetapi
Puro mabibigat na kamao ang kanyang pinakawalan, ang dumurog sa tay na kalaban.
cepat dilakukan. Herlan menumbuk dari belakang dan sekarang peluang bagi Herlan untuk menjatuhkan ataupun untuk mendapatkan mata satu temukan susulan yang begitu baik. Hook demi hook yang dilakukan oleh Herlan sekarang ini.
Oh.
Banyak menggunakan hook terhadap ya, cepat sekarang dia terpaksa bertahan dan uh, nampaknya dia menguasai permainan.
Oh, saya kira Supasri perlu bertahan. Oh, dua tiga temukan. Herlan nampak yakin ketika ini.
Turun dan diberhentikan oleh pengadil. Standing count diberikan oleh uh, Suraidi.
Standing count pertama.
Bukan kata pengadil. Standing count yang pertama dipungut dan inilah peluang bagi Herlan untuk menjatuhkan.
Bagsak ang tay na boksingero at palakpakan ng mga tao. Sobrang natulala naman ang mga taga Malaysia. Nagsitayuan talaga sila dahil namangha at kinalabutan sa ginawa ng ating bida. Si Herlan Gomez ay isa talagang dekalibreng boksingerong Pilipino na nagsikap at naniwala sa pangarap. Katulad ni Pacquiao, magiging kampiyon din at magtatagumpay din siya sa hinaharap. Makakamit rin natin ang ating mga pangarap basta tayo ay magsumikap at dasal sa ating Diyos na dakila sa lahat. Amen. Subscribe.